No? Ang layunin nga niyan ay para pakainin ang lahat ng mga taong nagugutom.
May libre ba?
Para ho yun sa mga walang kakayanang bumili ng pagkain. Yung mga meron naman, wag naman dahil siyempre, ibibigay na lang natin yung mga pagkakataon
Ay, wow. Katulad ko, di wala.
Eh paano yan? Nagutom kami ngayon.
sa mga hindi nila kayang bilhin.
Dito ka muna, mabangga ka dyan. Ay, sorry.
Sama na, sama na.
Dito ka. Para ma-promote yung ano, yung para ma-promote yung ano, doon ka sa safe.
Ano? Ah!
Walang bumibili dito ka, dito, dito. Dito, dito ka. <laughs> Oh, yan, oh, okay.
Medyo mabaho ba?
I-promote mo naman yan, i-promote mo yan, i-promote mo.
Unang-una ho sa lahat, happy, happy birthday to Arnold Encarnacion mula kay Impakta!
Oh, i-promote mo, i-promote mo, i-promote mo yan.
Happy birthday! Oo nga pala, naku. Oh, reflux! Ha? Ayan oh. Oh. Ano pang hinihintay ninyo? Uminom na kayo! Now na!
Oy, mamaya yung bin, ano ha?
O, di ba naging model pa na talaga?
Yung binbini ha?
<laughs> Reblock.
Reflux. Maraming maraming salamat mga vlogger.
Oh, balik tayo dun sa ano, pagkain.
Equal TV, maraming salamat kaibigan ko yan. Mahal na mahal ko tao yan.
Oh, balik tayo. Balik tayo sa negosyo mo. Ano, kailan ba ito? Sino meron ba sa likod? Si Rosmar ba sa likod nito na negosyo mo?
Ay, hindi, hindi. Maliit na tindahan lamang po ito. Pero kung ipagkakaloob ng ating mahal na Panginoon at kung marami ang mga tatangkilik, malamang ay marami po tayo matutulungan.
And for sure, talagang maraming gustong tumulong sa'yo kasi napakaganda ng layunin mo.
Tama, napakabait.
Layunin natin, ayaw ko na maranasan ng marami pa nating mga kababayan ang hindi makakain at nagugutom dahil ramdam na ramdam ko kung ano ang kahirapan kapag gutom na gutom ka at wala kang makain.
Talagang
Kaya ang layunin ko, ang lahat po ng mga nahihirapan at hindi makakain, walang kakayanang kumain, tutulungan, pakakainin po natin yan.
Oo. Maganda yung layunin mo.
Sa tulong po yan ng mga may kayang kakain sa atin, makakatulong ho tayo sa lahat po ng mga nagugutom.
Mm. Correct yan, correct.
So yun pala yung pinakalayunin talaga.
Yun ang pinakalayunin ko.
So sana maraming magano, no, mag-sponsors, no?
Sana maraming makaramdam, maraming makarinig, at sana damhin po natin na hindi lamang tayo ang may karapatang mabuhay. Lahat po tayo ay may karapatang mabuhay. Kaya kailangan tulungan po natin ang mga taong medyo nahihirapan talaga at hindi nila kayang makisalamuha na kagaya natin na medyo may kakayanan, tumulong po tayo.
Eh, paano yan pag naka-duty ka? Paano yung negosyo mo?
Hindi na ako nagwo-work, no?
Ah, correct.
Naghahanap buhay na lamang po ako. Kaya itutuon ko ho ang mga pagkakataong ito na hindi mahaba nga ang buhay, nararamdaman ko yun. Kaya sa mga nananatili kong panahon, ilalaan ko ito upang makatulong at magbigay inspirasyon sa maraming mga Pilipino na makaramdam nila na ang kahirapan ay hindi talaga madali.
Mm. Inspirasyon.
Kaya dapat damhin nila ang ibang tao, ang kapwa-tao natin, para naman Matikman din ang kahit paano'y kaginhawaan sa buhay.
Mm.
Yan, grabe, napakaganda nun.
Yun.
Yun yung isa sa pinakamagandang narinig ko
Opo.
Oo.
sa magtatayo ng negosyo. And suportahan po natin,
Oo.
Suporta kami sa'yo, asahan mo yan.
i-share po natin tong video na to sa mga kilalang vlogger para makita po nila ang layunin ni...
Maraming maraming salamat. Ang FB page ko ho ay Impakta.
Yun.
Impakta man ang pangalan ko. Pero meron po akong kahit paano ay tao lamang tayo, nagkakamali, pero may mabuti po akong puso.
Oo. Okay.
Yun!
Yun! Yun talaga yun eh.
Oo, di ba? Tao lang po tayo, lahat tayo ay nagkakamali, pero ang lahat ng mga pagkakamaling yon ay babaguhin tayo kung ang hangarin natin ay maganda.
Grabe.
Tutulungan tayo ng Panginoon para bumangon at makapagbagong buhay.
Yeah.
Salamat po kay Daddy D, kay April TV, at kay
Ayun.
Kay Kuya Lon.
Kuya Non, sa lahat po ng inyong mga follower, maraming maraming salamat po. Ang mga vlogger na gaya ninyo ay sobrang laki ng naitutulong dahil naipaparating ninyo sa lahat ng mga Pilipino na naaabot ng inyong mga channel ang kanilang kahirapan. Salamat po.
Ayun, support po natin yung Impakta, mga
Yun, suporta natin si
Maraming
Thank you
kababayan, no?
maraming
Impakta.
guys.
salamat.
Nag-iisang
Abangan po natin ang
Kuya, ano pangalan mo, kuya?
Impakta dito sa Diwata. Ayan, ang nag-iisang Impakta dito sa Diwata.
Arnie.
Magtatayo po siya ng kanyang negosyo at suportahan natin at talagang napakaganda ng kanyang mission is for sa mga mahihirap na bata at gustong pakainin na walang makain. Ayon ang kanyang plano sa kanyang negosyo. Suportahan natin si Impakta, guys. Malapit na siya mag-open. Lahat ay welcome sa soft opening at hanggang sa grand opening ng kanyang negosyo.
Kuya Lon.
Kuya Lon, okay. Asahan natin dito sa Impakta na to.
Maliit lang yan ha. Huwag mo nang
Talagang atin na natin to. Talagang suportahan natin ang Impakta na to.
pero kung papalarin tayo ng Panginoon, ay baka